Ma'am, nanlilibre ako ng sakay pa Teresa. Then, nanlilibre po ako pa Teresa kasi pauwi na rin po ako.
Dito lang po ako sa Dalig eh.
Tara, libre lang. Vlogger ako, ma'am. Nagko-content talaga akong libreng sakay. Sige, ma'am. Sa Dalig lang, di ba? Eh, doon lang naman yan eh. Sige, ma'am. Libre lang po, ma'am. Ito camera, ma'am. Oh. Ito. Nagko-content talaga ang libreng sakay. Ah, sige, ma'am. Libre lang po. Pauwi na rin ako. Teresa. Taga Teresa po ako eh. Bali, pag pauwi na ako, nalilibre po ako ng sakay. Sige, ma'am. <laughs> Gusto mo makita yung page ko? Yung page ko, gusto mo makita? Search mo muna, ma'am. Leonard Official Vlog.
Ah, oo.
Napapanood mo ba ako, ma'am? Ah, sige, ma'am. Libre lang. Kanina pa ba kayo, ma'am? Di naman.
Hindi ka, bababa ko lang ng tricycle.
Ah, saan ka galing?
Dito sa may ano, Black Rose. Salamat po. Sa bahay lang po. Arawan po ako.
Ang trabaho mo po, ma'am?
Opo. Ano, linis, laba, plancha. 6 to 6 ang ano ko, pasok. Pwede rin dito dumaan. Kaso malayo eh. Teresa ka pa eh. <laughs> Hatid dito na, maski dito na lang ako eh. Baba sa may ano, dali. Sasakay na lang din ako ng tricycle.
Eh, ba't sasakay ka pa, ma'am?
Opo.
Dito na tayo.
Sige po, ikaw po.
Ituro mo na lang sa akin, ma'am, para ano.
Ay, galing ka sa work?
Opo, bumabiyahe ko eh. Ah, mubit ako, ma'am eh. Eh, baka may shoutout ka, ma'am. May camera, oh.
Chat mo sa nanay ko dyan sa probinsya, Samar.
Anong pangalan ng nanay mo, ma'am? Eh, sabihin mo, ma'am.
Lilia. Lilia Cabornay.
Yun lang?
Single mom kasi ako.
Ah, single mom ka.
<laughs> Kaya, oo.
Naghahanap pa ng jowa, gano'n.
<laughs> Hindi po.
Ah, hindi ba?
<laughs> Mahirap na.
<laughs> Kala ko naghahanap ng jowa eh. Ilang taon na po ba kayo, ma'am?
48 na ako.
Ah, mana na rin. Tapos may anak na.
O, apat. Yung dalawa ko nasa probinsya. Yung dalawa nandiyan nag-aaral kasama ko.
Aral, ah.
Nag-uupa lang din ako. Doon na lang ako sa mahigit bababa.
Parang malapit.
Lalakarin ko na lang papunta sa loob.
Malapit na.
Bawal kasi mag, ano eh, yung sumakay na, yung amo ko kasi masilan.
Bakit daw?
Kasi pag maghatid doon, sasabihin jowa. Kaya minsan kasi, lalo lang kasi ito single.
<laughs>
Kaya bumababa na lang ako sa mahigit para walang masabi.
Ah, ayaw ba ng amo mo may jowa ka?
Kasi kasama kasi nung, yung may kasama ko dati, hinatid kasi ng jowa niya, nakasingle din. Inaliligaw pa lang, tinanggal niya. Kaya ako na lang mag-isa, ako na lang natira.
Oh, ba't gano'n?
Mm.
Ayaw ng ano, ayaw
Kasi ay oo, baka daw magnanakaw, si ganito. Kasi mayroon kasi dyan pinatay, ano, kasambahay din.
mag-jowa, gano'n.
Oo, artista, ano daw yun eh, artista. Baka lumampas na tayo. Mismo na ba tayo, sir, ng palengke? <laughs>
Di ko alam sa ay ma'am, kasi
Napasarap tayo sa kwentuhan eh.
<laughs>
Parang, yung meron doon, ano, arko.
lagpas na ba, ma'am?
Lampas na po ata, sir eh. <laughs> Parang hindi ko nakilala to eh. <laughs>
<laughs> <laughs>
Sorry. Nakisakay lang na lumabas.
<laughs> Maganda may make ma'am, eh, 'no?
<laughs>
Nakakapagkwentuhan, eh.
Kaya pala sabi ko parang iba na to eh. Meron akong pinanonood ng rider din eh. Angkas din siya eh.
Ah.
Parati ko yung pinanonood eh nung nawala yung cellphone ko, di ko na siya na ano.
Ah, wala kang cellphone ngayon, ma'am? Ay, meron.
Mayroon kailangan ito. Pinahiram lang to sa akin. Hindi pa nakakabili kasi alam mo naman, dalawang anak, 500 lang araw ko.
Oo.
O, di. Pag eksakto, oo, mamasahe pa ako, eksakto lang.
Pamamasahe pa. Paano yun? Baka kulang na yun, sobrang baba naman, ah.
Oo. Tapos 6 to 6 pa ang pasok ko. Pag malit ako, magagalit.
Kaltas pa.
Hindi naman siya gagalit. Okay lang malit ako ng uwi. Basta wag lang ako malit.
Ng pasok.
Mm.
Galing naman. <laughs>
Kasi maski pagod na, sige pa.
Ano, marami kang ginagawa diyan?
Oo, ano, linis.
Lagi kang naglalaba, ganyan?
Tapos nagpe-prepare. Hindi naman ako nagluluto. Nagpe-prepare lang ako ng lulutuin. Naglaba, plancha. Ang pinakahuli ko, plancha.
Yun lang.
Ha?
Pero yung pagkain libre na?
Oo, libre naman.
Okey naman ang pagkain?
Okay naman pagkain. Kung anong pagkain nila. Maski dyan na lang, sir. Salamat, sir.
Ano?
Nakalibre ako ng 50.
50?
50 papunta dito.
<laughs> Ah, mahal 50 ba 'pag tricycle?
Mm.
Ah, sige.
Ano, siyempre doon, mula doon, 13.
Ah, tingnan mo yung page.
Salamat, sir.
Tingnan mo yung page ko ma'am para makita mapanood mo yung video natin. Ah, sige ma'am.
Salamat po, sir.
Thank you ma'am, ah.
Salamat.
Hmm.
Salamat.
Thank you po.
Opo.